Amazing grace.
Hi, hello, isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo pong lahat. Anong oras man kayo nakakapanood ng video ito, kayo muli naririto naman sa aking programa na hindi ninyo <laughs> programa, ang Tandaan Mo Ito. Tandaan natin ito. Eh Brad, ano na naman ba ang aming tatandaan sa programa mo na hindi <laughs> namin programa? Ito ang ating tatandaan ngayon. Ang gawain ni Jesus. Bakit naman yan ang aming tatandaan? Sapagkat ito po ay may kaugnayan sa ating pagbasa sa darating pong linggo sa February four, twenty twenty-four. Pero bago natin bigyan ng reflection, ng insight, ang atin pong pagbasa, bibigyan po muna natin ng daan ang atin pong mga kapatid na wala pong sawang sumusuporta sa atin pong channel. Sila yung ating mga subscribers, viewers, and commenters. Kaya shout out sa ating mga kapatid, kay Doc Bak, ayan, kay Jing Ramos, maraming salamat sa iyo. At kay Brother Nelson Umipig, maraming salamat din po sa iyo. Kay Sister Nympha Ay Ay, salamat. At kay Sis Glenn Bagsit Fulgar at Brother Arnold Folgar. Ayan, sila po yung couples na atin pong uh, sumusuport sa atin pong Facebook at saka sa YouTube. At kay Elias Anthony Bayola, maraming salamat sa iyo. Reynaldo Pajarda, Lydia Caballero, Grace Gonzalez, Jennifer Generoso, Artemio Aquino Antonio, Eduardino Marasigan, Telia Cabello, Rosalyn Manzano, Dennis Caracas, Evangeline Quinto, maraming salamat. Kay Sis Julie Aberion, Michael Tuason, parang first time niya. Benny Torres, ganun din, first time niya. Kay Daisy Villanueva, Ricardo Bernardo Duson, kay Brother Ervin Pedernal, saan ka man naroroon, kapatid, pagpalain din ang iyong Y T channel. Kay Raquel de Guzman, Sheila Duenas, Reynaldo Asuncion, Norberto Macaraig, Marisa Ganela, first time po niya, welcome po sa ating channel. Kay Emma Reyes, first time din, salamat po sa iyo. Kay Brother Roger Magbanua at kay Jesus Mingen, maraming salamat sa inyo mga kapatid. At kung ibig din po ninyo na kayo po ay mapasama sa mga shoutout sa atin pong Gospel Reflection, wag lang po kayong mag-like, mag-comment din kayo para ma-identify ko po kayo. At syempre kung kayo napagpala, i-share nyo din naman ang video ito. <laughs> Ayan.
At kayo po tuwing Sunday ay mapapasama sa ating Sunday Reflection. Simulan na nga po natin ang ating pong pagninilay. Ano po yung ating pagninilay? Ang gawain ni Jesus. Ang ating pong pagbasa ay hahanguin natin sa Ebanghelyo ni San Marcos, ang Kabanata isa, mga talatang dalawampu't siyam hanggang tatlumpu at siyam. Mula sa sinagoga ay nagtungo agad si Jesus at ang kanyang mga alagad, kasama sina Santiago at Juan sa bahay nina Simon at Andres. Noon ay nakahiga dahil nilalagnat ang biyenan ni Simon, at ito'y agad nilang sinabi kay Jesus. Kaya't nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan ito sa kamay at ibinangon. Noon di gumaling ito at naghanda ng pagkain para sa kanila. Pagsapit ng gabi, pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga sinasapian ng demonyo. Halos lahat ng mga taga roon ay nagkatipon sa harap ng bahay. Pinagaling ni Jesus ang maraming may sakit anuman ang kanilang karamdaman. Pinalayas din niya ang mga demonyo at hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya. Madaling araw pa ay bumangon na si Jesus at nagpunta sa isang lugar na walang tao at doon ay nananalangin siya. Hinanap siya ni Simon at ng mga kasama nito, at nang matagpuan siya ay sinabi nila, "Hinahanap po kayo ng mga tao." Ngunit sinabi niya sa kanila, "Kailangang pumunta rin tayo sa mga karatigbayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pagparito ko." Nilibot nga ni Jesus ang buong Galilea, nangaral siya sa kanilang mga sinagoga at nagpalayas ng mga demonyo. Pagpalain po ng Diyos ang pagkabasa ng kanya pong mabuting balita. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Maraming maraming salamat dyan po sa mga nasa live, Sister Mirasol, Brother Ricky. Yan, tuloy-tuloy mo lang yung pag-live mo <laughs> para marami kang views, minutes viewed at makuha mo din yung monetization mo. Ayan. Maraming maraming salamat. Samahan po ninyo ako sa atin pong gospel reflection para sa araw po ito ng linggo. Ayan, blessed morning din po, Sister Mirasol. Para sa February four na ito. Ayan. So ipagpatuloy po natin, ano po ang ating tatandaan, ang gawain ni Jesus. <laughs> Ayan. So meron na kayong idea kung bakit ito yung ating pag-uusapan ngayon. Kasi makikita natin dito yung mga ginawa ng ating Panginoong Jesus. Simulan natin. Ang una na puntos na gusto nating puntusan ay yung verse thirty-one.
Kaya't nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan ito sa kamay at ibinangon. Noon di gumaling ito at naghanda ng pagkain para sa kanila. Pagsapit ng gabi, pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga sinasapian ng demonyo. Halos lahat ng mga taga roon ay nagkatipon sa harap ng bahay. Pinagaling ni Jesus ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Pinalayas din niya ang mga demonyo at hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya. Ito yung una, mga kapatid, na gawain ng Panginoon. Ano yung kanyang unang gawain? Siya ay nagpapagaling. Ayan. Sa ating pong pagbasa, yung biyanan po ng isang lingkod niya, ang isang alagad niya, si Simon Pedro, na kanyang biyanan ay inaapoy ng lagnat. Kung atin po nga ikukumpara sa ating panahon, ano kayang karamdaman ang katumbas nung pag-aapoy ng lagnat ng biyanan ni Pedro sa ating kapanahonan? Maaaring yung pandemyang ating kinaharap ng mga nakakaraang panahon. At mapapansin natin sa ating pagbasa, wala namang ipinainom ang Panginoon eh. Wala namang ibinigay na gamot eh. Ano ang kanyang ginawa? Hinawakan lang sa kamay, may touch. Yan. Kaya ang bawat paghawak ng kamay ng ating Panginoon sa mga may karamdaman ay mayroong katiyakan na magkakaranas, may katiyakan na siya'y gagaling. Sapagkat mismong ang kamay ng Panginoon ay may kapangyarihan. May mga panahon nga na sinasabing umuwi ka, magaling na ang iyong anak. O di ba may mga panahon ganun eh. Sabihin mo lang, Panginoon, at gagaling na ang aking anak, ang aking alipin, ang aking mahal sa buhay. Yung kanyang salita ay may kapangyarihan. E di lalo na kung hihipuin o hahawakan. Kaya nga ito sa ating pong video ngayon, kung ikaw ay may nararamdamang sakit at karamdaman, subukan mong hawakan habang nagsasalita tayo. Malay mo ang kapangyarihan ng Panginoon dumaloy sa iyo, di ba? So si Jesus ay nagpapagaling. Ang maganda dito, saan man siya magtungo, walang karamdaman na nalilimitahan ng kanyang kapangyarihan. Ang sabi dito ay lahat ng karamdaman eh, pati nga yung sinasapian ng masamang espiritu, di ba? Pinapalaya, pinapaalis. Pinapal- pinapaalis sa tao yung mga taong inaalihan ng masamang espiritu, di ba? So, lahat ng uri ng sakit, karamdaman na nararanasan ng mga tao nung panahon na yon, hindi nalilimitahan ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Saklaw ng kanyang kapangyarihan ang anumang sakit at karamdaman na kanilang kinakaharap at pinagdaraanan. Kaya nga, yung lugar ng Capernaum, kalat na kalat ang balita na si Jesus ay naruroon at nagkakatipon mismong sa harap nga lang ng bahay, di ba? Dinudumog siya. Walang may sakit at karamdaman na dinadala sa kanya na umuuwing may sakit pa din. Ang lahat ng may mga karamdamang dumarating doon sa harap ng kanyang tahanang kinalalagyan, umuuwi na gumagaling. Sabi ng verse thirty-three, Halos lahat ng mga taga roon ay nagkatipon sa harap ng bahay. Pinagaling ni Jesus ang maraming may sakit, anuman ang kalim, kanilang karamdaman, name it. <laughs> Ayan, di ba? Lagyan mo ng pangalan ng karamdaman at pagagalingin ng Panginoon. Pinalayas din niya ang mga demonyo at hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya, di ba? Kaya walang pwedeng karamdaman na makakasakop at makakapagpahina sa kapangyarihan ng Panginoon. Lahat ay kanyang saklaw. So yan ang una. Pangalawa na gusto ko hong puntusan sapagkat ito po yung gusto ko pong diinan sa ikalawang puntos natin. Madaling araw pa ay bumangon na si Jesus at nagpunta sa isang lugar na walang tao at doon ay nanalangin siya. Pansinin po ninyo, pagkatapos na ang Panginoong Jesus ay mangaral, magturo, magpagaling sa mga taong may karamdaman, anuman ang kanilang karamdaman, magpalayas ng masamang espiritu sa taong sinapian ng masamang espiritu. Pagkatapos ng kanyang krusada, pagkatapos ng kanyang paglilingkod, pagkatapos ng kanyang paggawa, meron siyang ikalawang ginawa. Ano ito? Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagpunta sa isang lugar na walang tao at doon nanalangin siya. Ito yung ikalawa, nanalangin. Ang Panginoon ay hindi lang siya nagpapagaling. Pagkatapos ng kanyang krusada ng paglilingkod sa tao at sa Ama, siya ay pumupunta sa isang lugar na tahimik upang manalangin. So mahalaga din po ito para sa ating Panginoon. Bakit? Kasi alam naman natin na ang Panginoon palagi siyang pumupunta sa mga lugar na tahimik, lugar na walang tao, may hilig siyang mapag-isa. Ano ba ang kanyang ginagawa? Nananalangin. Puntahan natin ang salitang panalangin. Na ako po'y bata pa, ang akin pong pagkakaunawa at pagkaintindi. Pag sinabihan ako ng mga nakakatanda sa akin, manalangin ka sa Diyos. Ang akin palaging laman ng isip kapag sinabihan akong manalangin ka sa Diyos, ang agad na pumapasok sa akin ay humingi ka sa Diyos. So yan ang aking alam na kahulugan ng panalangin, humingi sa Diyos. So asking. Ang tanong, ang pananalangin ba ay paghingi lamang sa Diyos? Hindi. Hindi po doon nagtatapos ang kahulugan ng panalangin, sapagkat ang panalangin ay hindi lang paghingi. Ang ikalawang kahulugan ng panalangin ay pakikipag-usap.
Ano po yun? Pakikipag-usap. Kanino? Eh di sa taong hihingian mo, sa Diyos na hihilingan mo, sa Diyos na dadalanginan mo. Yun pala ang ibig sabihin ng panalangin. Kaya ang Panginoong Jesus ay nagpupunta sa ilang mga lugar, sa mga lugar na ilang, sa mga lugar na tahimik, ay upang hindi lang siya humingi sa Ama ng panibagong lakas, ng panibagong wisdom, ng panibagong kaalaman at karunungan, kundi siya ay nakikipag-usap sa kanyang Ama. So, hindi lang pala paghingi ang panalangin, asking yun eh. Kundi ang ikalawang kahulugan ng panalangin ay communicating, communication, may pakikipag-usap, two-way. Hindi pwedeng nananalangin ka na ikaw lang yung nagsasalita. Dapat pagkatapos nating magsalita, yung ating hinihingian, baka mayroong gustong sabihin din, kailangan natin siyang pakinggan. Yun ang ibig sabihin ng communicating, komunikasyon. Pagkatapos magsalita ng isa, makikinig ka. Pagkatapos mong makinig, may magsasalita naman, pwede ka nang magsalita. So, communicating. Ang panalangin ay pakikipag-usap. Madalas kasi ang nangyayari, pagkatapos nating sabihin sa Diyos yung ating kailangan at kahilingan, umaalis na tayo, tumatalilis na tayo. Pagkatapos nating manalangin, natutulog na tayo, hindi natin hinihintay, baka may gusto <laughs> sabihin si Lord sa'yo. Baka may gusto pang sabihin ang Diyos sa atin. Kaya ang Panginoong Hesus pumupunta sa ilang mga lugar upang makipag-usap. Yan. So yan ang ikalawang kahulugan. Meron pong ikatlong kahulugan ang panalangin. Hindi lang siya asking, hindi lang siya communicating. Ang ikatlo, <coughs> excuse me, <laughs> masabit. Ang ikatlo ay meditating. Pananahimik. Kailangan nagme-meditate ka din. Anong ibig sabihin ng meditating? Hindi mo kailangan makipag-usap, hindi mo kailangan magsalita, ang kailangan mo lang ay tumahimik, nagninilay. Yun ang ibig sabihin. Minsan, tayo na mga naglilingkod sa Panginoon, minsan kailangan din nating lumayo sa karamihan, humiwalay sa ating mga kaibigan, sa ating mga kabarkada. Pagod na pagod na yung bibig natin kakasalita, kakakwento. Panahon na naman para naman tayo tumahimik, manahimik <laughs> tayo. Kayo nasa live. May panahon na dapat manahimik din. Brother Lito, good morning sa'yo. Sister Maria Cristina, Sister Nida, Sister Corazon, good morning po sa'yo. Salamat po sa seven million in the house. Kailangan minsan manahimik din tayo.
Pagod na pagod na yung ating lalamunan, pagod na pagod na yung ating bibig eh. Napapasma na nga pag umiinom <laughs> tayo eh. O, diba? Kailangan pagpahingahin din. Si Jesus ganun. Pagkatapos ng isang malaking krusada, pagkatapos ng malaking pangangaral, pagkatapos ng malaking pagpapagaling, pagkatapos ng pagpapalaya sa masamang espiritu, ini-isolate niya ang kanyang sarili. Inilalayo niya sa kanyang sarili. Para ano? Manalangin sa Ama. Diba? Mag-meditate. Mag-pray. Diba? Mag-charge. So ano ang tatlong kahulugan ng panalangin? Asking. Hindi po natatapos sa paghingi ang pananalangin. Kailangan may pakikipag-usap din. Pagkatapos nating magsabi, humingi sa Diyos, hintayin natin ang mga bagay na gusto ding sabihin sa atin ng Diyos. Hindi naman siya literally na magsasalita sa atin, kundi sa pamamagitan ng meditation. Mag-iintay tayo at mag-aabang naman tayo kung ano ang mga revelation na pwedeng ibigay, ipahatid ng Diyos sa atin. Huwag pagkatapos manalangin, pikit agad. Huwag pagkatapos ng panalangin, alis agad. Iiwan si Lord, di ba? Tatakbo kung saan, o, di ba? So, yun ikatlo. Pero, meron po ako natuklasan na meron pong ikaapat na panalangin. Ito din naman, isa pagbabasa ko lang din naman. Ang isa pang kahulugan ng panalangin ay crying. Ang pag-iyak pala sa ating Diyos, kapag iniiyak mo sa Diyos, kasi minsan, totoo naman na limitado yung mga salitang gusto nating sabihin sa Diyos, di ba? Lalo na kapag mabibigat ang pagsubok mo, problema mo, suliranin mo, hindi mo na alam ang iyong gagawin, wala ka nang masabi, di ba? May mga panahon na iniiyak mo na lang sa Diyos. Humihikbi ka sa Diyos, di ba? Nag-groaning ka sa Diyos. Kapag ang mga bagay na iyong pinagdaraanan sa buhay ay iniiyak mo sa Diyos, ang bawat patak ng ating luha ay hindi nasasayang, hindi nawawalan ng kabuluhan. Meron nga ako napakinggan, sinasalo daw yan ng anghel ng Diyos at dinadala sa Diyos. At kapag ito'y nakarating sa Diyos, nararamdaman at nadaraman ng Diyos ang bigat na nararanasan ng tao. Kaya ang gagawin ng Diyos, darating siya. Darating yung tulong niya para iligtas ang taong ito. Di ba naganap yan sa bayang Israel? Nang sila'y nahihirapan at pinapahirapan ng Paraon, ang palagi nilang iyak, daing, hikbi ay nakarating sa Diyos. O sino ang nagdala sa Diyos ng kanilang mga hikbi, iyak at pagdaing? Eh di ang mga anghel na tagapagdala ng ating mga kahilingan sa Diyos, sapagkat ang Diyos naman ang inuutusan niyang magdala ng ating mga kahilingan ay mga anghel din, di ba? So, ang isa pang kahulugan ng panalangin ay pag-iyak. Kaya iiyak mo sa Diyos kapag hindi mo na kaya. Nilapit mo na lahat sa lahat ng taong pwedeng makatulong sa'yo. Pinuntahan mo na yung mga taong inaasahan mo. Sa kabila ng lahat ng yun, di ka tinulungan, sinumbatan ka pa, paiiyakin ka pa, iiyak mo kay Lord yan.
Maririnig ng Panginoon yan. Bibigay sa iyo ng Diyos yan. Magugulat ka pagkatapos ng pag-iyak mo, isang malaking kaligayahan at kasayahan ang iyong mararanasan. Bakit? Dumating ang tulong ng ating Panginoon sa inyong buhay. So ano yung ikalawa na ating pong pinupuntusan? Ano ang ating pinag-uusapan? Ang gawain ni Jesus. Ano yung gawain ni Jesus? Una, siya ay nagpapagaling kahit saan man siya magtungo. At alam po natin na yung pagpapagaling na yun ng ating Panginoon, hindi lang nung panahon niya umiiral yun. Hanggang sa panahon natin, yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang pagpapagaling ay nararanasan ng mga taong lumalapit, dumudulog sa kanya. Mga taong ibinibigay sa kanyang kamay ang lahat ng kanilang karaingan. Pangalawa, nananalangin. So, bagamat siya ay anak ng Diyos, bagamat siya ay Diyos, nasa kanya ang lahat ng bagay, nasa kanya ang lahat ng kaalaman, kapangyarihan, pero meron pa rin siyang time para manalangin sa Diyos. Eh sino tayo? Sino ako? Sino tayo na hindi humingi ng tulong? Hindi manalangin sa Diyos, hindi humingi ng patnubay at tulong ng Diyos, di ba? So napakahalaga na sa atin pong pananahimik, pagkatapos nating magsalita, magkaroon tayo ng meditation at hayaan natin ang Diyos ang magsalita sa atin sa pamamagitan ng ating kalooban, sa pamamagitan ng ating isipan. So pangatlo na gusto nating puntusan ay ito. Sabi ng verse thirty-six, hinanap siya ni Simon at ng mga kasama nito, at nang matagpuan siya ay sinabi nila, hinahanap po kayo ng mga tao. Ngunit sinabi niya sa kanila, kailangang pumunta rin tayo sa mga karatig bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pagparito ko. Nilibot nga ni Jesus ang buong Galilea, nangaral siya sa kanilang mga sinagoga at nagpalayas ng mga demonyo. Ang Panginoon, pagkatapos niyang umalis, pumunta sa isang lugar na ilang para siya'y makapanalangin, para siya'y makapanahimik, para siya'y makapag-meditate, di ba? Nawala siya sa paningin ng mga tao. At yung mga tao, nang mawala siya sa paningin, hinanap siya. Bakit? Kasi ang ibig ng mga tao nung panahon na yon na nasa Capernaum, dahil nakaranas sila ng mga pagpapala, biyaya, himala, kapangyarihan ng ating Panginoon, ayaw na nilang mawala si Jesus sa kanilang lugar. Ang gusto nila, manatili na si Jesus doon sa kanilang lugar. Oo nga naman, di ba? Kapag may kaibigan kang may kaya, kapag may kaibigan kang galante, kapag may kaibigan kang generous, minsan ayaw mo nang pakawalan eh. At totoo din eh, minsan ini-screenan mo eh. Ayaw mo ding ipakilala sa iba, bakit? Baka maagawan ka ng lollipop.
<laughs> O, diba? Baka maagawan ka ng biyaya. May mga ganun eh. Ayaw ipakilala sa iba yung kanyang kaibigang generous, galante at mapagbigay. Bakit? Kasi baka pag makilala ito ng iba, maagawan siya ng candy, maagawan siya ng chocolate, maagawan siya ng biyaya. Kaya ayaw eh. Ganun yung mga tao sa Capernaum, kaya hinanap nila ang Panginoong Yesus sa pamamagitan ng kanyang mga alagad. Kita ninyo, pero maganda yung sinabi rito ng ating Panginoon. Ngunit sinabi niya sa kanila, kailangang pumunta rin tayo sa mga karatig bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pagparito ko. Ano ang ibig ng Panginoon? Siya'y pumunta sa lahat ng dako, sapagkat ang kanyang pagiging Kristo, ang kanyang pagiging Jesus, ang kanyang pagiging Mesiyas, ang kanyang pagiging tagapagligtas ay hindi lang nasa isang lugar. Siya ay pangkalahatan. Kaya nga hindi natin siya pwedeng ikahon eh. Mapapansin natin na ang Panginoon hindi siya attached sa isang lugar. Siya ay para sa lahat ng dako. Meron nga ako napakinggan na isang homilya ng isang pari eh. Sabi niya, sila daw mga pari, minsan ay mayroong temptation na kapag maganda yung kanilang lugar ng assignment, parang ayaw na nilang umalis doon. Bakit? Para na itong comfort zone eh, di ba? Kita nyo, mismong mga pari, minsan natetempt na ayaw na nilang umalis sa isang lugar ng kanilang assignment. Eh di lalo na tayo ng mga ordinaryong tao lang. Ang gusto natin palaging puntahan, anniversary, diocesan, <laughs> malalaking gawain. Ayaw na nating maglingkod sa limang tao, sampung tao. Ayaw na nating pumunta sa bahay. Ayaw na natin pumunta sa basketball court kasi ang gusto natin pangmaramihan tayo dahil ano, may comfort zone. O, di ba malakas ang temptation eh. Kaya ang sabi niya, nung paring napakinggan ko, ang mga pari daw, pag tumungtong na, tumungtong na ng edad na seventy-five years old, sila ay mayroon pong tinatawag na obligatory retirement. Kapag tumungtong na daw ang edad nila ng seventy-five, kailangan na silang mag-retire. <laughs> Di ba? Kaya nga sabi nung ating mahal na pari na nag-homiling pinakinggan ko, kapag hindi ito napaghandaan ng pari, sa pagdating at pagtungtong niya ng seventy-five years old, masakit para sa kanya ito, painful daw ito. Kasi biruin mo nga naman nung kabataan mo, hanggang sa tumungtong ka ng seventy-five years old, nandoon ka sa paglilingkod. Pagtungtong ng seventy-five, putol, tigil na. Kaya kapag hindi daw napaghandaan, painful yon. At kapag painful daw yon, ibig sabihin, malakas pa rin yung attachment.
Eh kung sila nga nakakaranas nun eh, sino pa, tayo pa kaya? Minsan ganun din, di ba? Pag naa-assign tayo sa isang lugar, aminin natin, ako, na-assign ako sa isang lugar. Minsan kapag maganda yung lugar, ayaw ko nang umalis, ayaw ko nang magpapalit eh. Pero hindi pwede yun. Si Jesus nga, hindi ganun ang ginawa eh. Tingnan ninyo. Ano ang sabi niya? Ngunit sinabi niya sa kanila, kailangang pumunta rin tayo sa mga karatigbayan upang makapangaral ako roon. So hindi niya nililimitahan, hindi selective yung kanyang lugar nagagawaan ng himala at kababalaghan. Siya ay para sa lahat. Ang Panginoong Jesus ay para sa lahat. Hindi siya pang lima, pang sampu, pang malaki. Para siya sa lahat. Nilibot nga ni Jesus ang buong Galilea, nangaral siya sa kanilang mga sinagoga at nagpalayas ng mga demonyo. Kaya nga ito ha- hamon sa atin, eh, challenge. Tayo mga naglilingkod. Kumusta yung iyong kinalalagyan ng paglilingkod? Ayaw mo na bang umalis dyan? Gusto mo na bang manatili dyan? Ayaw mo bang magamit ka ng Diyos sa iba-ibang lugar? Ayaw mo bang magamit ka ng Diyos sa kokonting tao, limang tao sa isang bahay, sa tabi ng kalsada? Puro na lamang sa aircon na lugar, dyan ka ba nagkakaroon ng comfort zone? Ayan, di ba? Si Jesus ay hindi nililimitahan ang kanyang sarili para sa isang lugar sapagkat ang kanyang pagiging Savior at tagapagligtas ay para sa lahat. Tayo din dapat yun ang ating maging way ng paraan ng paglilingkod. Tayo ay para sa lahat. Ano po yung ating pinag-uusapan ngayon? Ang gawain ni Jesus, ang una, siya po ay nagpapagaling saan man siya magtungo. Pangalawa, siya po ay nananalangin bagamat siya ay anak ng Diyos. Nasa kanya yung kapangyarihan, wisdom and knowledge, pero siya'y patuloy na nakikipag-ugnayan sa kanyang ama. Pangatlo, siya ay nangangaral at ang kanyang pangangaral ay hindi nililimitahan sa isang lugar sapagkat siya ay para sa lahat ng mga taong nangangailangan at umaasa sa kanya. Ano ang sabi? Kailangang pumunta rin tayo sa mga karatig bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pagparito ko. Kaya nga, ang Panginoong Yesus hanggang ngayon, inaabot tayong lahat. Basta tayo magtitiwala, mananampalataya at aasa sa Kanya. Maraming maraming salamat at kung kayo po'y napagpala ng video ito, huwag niyo naman kalimutan ng i-share. Ayan. Mag-comment din po kayo para makita ko po yung inyong comment at ma-identify ko kayo. Kasi pag like lang, hindi ko talaga na-identify. Hindi kagaya sa Facebook eh. Yung likers, makikita mo yung pangalan eh. Sa YouTube, hindi po kasi. Kaya, para mapasama po kayo sa aking uh, Sunday Gospel <laughs> Shout Out. Ayan. Maraming maraming salamat at ang tangi ko lamang pong masasabi, I love you with the love of the Lord. Bye-bye!
At sa mga nasa live, magandang umaga. Yan, Sister Oboni, Brother Nelson, salamat po sa iyong walang sawang suporta. Yan, Sister Miriam Magsipok, Brother Cesar Dominguez, maraming salamat sa inyo. Salamat po sa five million in the house. Yan, maraming salamat. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. At sa Lunes ng umaga, loobin ni Lord, magkakaroon pa tayo ng panibagong insight sa live naman ito sa Ambel. Bye-bye!
Salamat sa'yo, O aking Ama, binigyan mo ako.
I've got some burst banana.
Maraming salamat sa inyong panunood at kung kayo naman ay napagpala, huwag niyong kalimutan na mag-like and share, mag-subscribe na din at kalimbangin ang bell icon na inyong makikita sa ibaba ng video upang kayo palaging updated sa aking mga video kapag ako ay may bagong upload. Maraming salamat! God bless and I love you with the love of the Lord.
Just one from Johnny, in case he passes by this way.
Bye-bye!
And can you pass this on to Minnie so she knows where we're at? And you better send me your address so that I can send your letters.